Naisip ko nga palang magluto ng binegnet o bilo-bilo guys. Ito total Friday naman at day off ko. At nakita ko kasi doon sa Filipino market, discounted ang mga sangkap. Pagkakulo nga pala ng tubig ay inilunod ko muna ang sago, gabi, kamote, beetroot, at macaroni noodles. Konting halo, halo, at pagkakulo ulit, inilahok ko na ang malagkit. At yung maliliit na sago guys na parang gamata ng isda. Hindi ko alam ang pangalan nun. Konting halo pa. At inilahok ko na rin ang sweet corn. Steamed saging na saba from Bulacan. Nangka na nakalata. Coconut milk. At konting halo, halo, hanggang sa kumulo ulit. At inilahok ko na rin ang condensed milk. Halo-haloin lang at pakuluin pa ng three to five minutes. Ayan, luto na ang aking bilo-bilo.
So ayan na guys, ang gawa kong bilo-bilo. Let's eat!
Serve it hot guys para mas masarap.